Hello, hello, Libra Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for May eighteen, ay May twelve to eighteen. Tulad po na nakagawian, Libra, kunin mo lang yung makaresonate ka and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang uh, Libras yan. So, relax ka lang and use your intuition para makuha mo yung akmang-akmang message na kaloob sa iyo ng spirit guides mo sa ating reading for today. Thank you po again for all of your donations and for not skipping the ads. Yan po ang mga ways to support our channel and to support me. Maraming maraming salamat po sa iyong generosity and kindness po sa ating channel. So, Libra, ano ang mga naghihintay sa inyo ngayong May twelve to eighteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, ooh, the Eight of Cups. In the area of what you want, you have the Seven of Cups. Lovely, lovely. In the area of what you need, you have the Temperance card. In the area of what's affecting your current energy, you have the Hierophant. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Queen of Cups. In the area of your uh, challenge this week, Libra, you have the Three of Cups. In the area of your fortune, meron kang the High Priestess. Wow, lovely. In the area of your divine advice, meron kang Four of Cups. At ang outcome mo this week, Libra, meron kang Ten of Wands. Okay, interesting. Pag-usapan natin yan later. But first, at the bottom of your deck, Libra, you have the Tower card. Changes. Changes this time around ang nakikita ko sa background ng energy mo, Libra. I don't know why I'm hearing there will be things and time in your life this week that nang nag-require sa'yo na yakapin mo yung pagbabago. Don't force things or don't control it. Because I'm hearing talaga nasa transition ka ng pagbabago sa buhay mo. Probably, uh, some of you ay nahiwalay sa relasyon and ngayon iniisip mo kung paano aasikasuhin yung bagong um, family dynamic in your life. Someone sa inyo probably ang papasok sa isang bagong trabaho or a, a new company, a new place, a new city, a new endeavor. And nagre-require talaga sa'yo to really um, embrace the adjust, adjustment. Um, wag mo din daw bigyan ng hard time ang sarili mo sa pagbabago na ito. Uh, hindi mo daw to kasalanan. Ito ay talagang dapat mangyari because the Tower card is a divinely orchestrated talagang plano sa buhay mo na walang kahit sino man sa atin na makakap- makakapigil nito. Ito ay pagbabagong kailangan daw maganap sa buhay mo this time. Because I'm hearing uh, God is like cleansing your life or redirecting you from a path in your life na parang ito ang kailangan mong puntahan imbis na ito. Parang may pilit ka daw pinapasok na trabaho or endeavor or opportunity. And God was like, no, uh, kid, that's not for you, Libra. Ito, ito ang para sa'yo. Kaya parang meron siyang binabago sa life mo now para mahila ka niya papunta sa tamang direksyon ng buhay mo. Um, now is the right time for you to really embrace this. Uh, wag mo daw pangilagan and don't try to um, Uh, ila, uh, wag mo daw subukang labanan yung mga bagay-bagay na dapat mangyari. If it's time for you to, to leave something, then go. If it's time for you to change something, then change it. That's what I'm hearing. Um, siguro ngayon, I'm hearing talaga mabigat o mahirap o um, parang feeling mo walang pag-asa or hope. But God is telling you, kailangan ito maganap for you na makarating ka na sa bagay na gusto niyang ipagawa talaga sa'yo. Yung bigger things na kailangan mong makuha more than kung ano yung hinihiling mo ngayon. Because I'm hearing Tower is like giving you a blessing in disguise. Uh, siguro ngayon ang hirap makita yung mga magagandang bagay na pangako sa'yo ni God. But kung talagang dadaanan mo tong proseso at pagkakatiwalaan mo siya, uh, God will bring you to a much better things na sa hinagap mo, hindi mo akalain na yun pala ang kakaloob, ipagkakaloob sa'yo ni God na mas malaki pa sa dinasal at hiniling mo lang, okay? Start na tayo at the center of your reading. You have the Eight of Cups. I'm seeing talaga here, walking away from something. Meron kang iiwanan, meron kang uh, napagpasyahan na okay, it's time for me to go. Hindi na umuubra yung mga bagay na ito. Probably marriage din ito or relationship. O kaya lugar na parang ngayon na-realize mo na okay, it's time for me to really i-distansya na ang sarili ko sa mga tao na to o sa trabaho na to, sa work environment na ito because nothing is working. Or you feel like tapos na yung um, purpose mo sa lugar na yon. Ngayon, kailangan mo nang mag-iba ng lugar at hanapin yung sarili mo o ikaw mismo. You feel like you are now entering a life na kailangan mo na mag-level up or in search of a better, serious things. Um, ngayon, parang sawa ka na sa laro-laro o sawa ka na dun sa mababa, mabababaw na bagay. And ngayon, na-realize mo na you have to make a firm decision and chase better things, chase good things na alam mo na kailangan-kailangan sa status ng life mo this time. I don't know why, pero nakita ko ng bagong hiwalay o nahiwalay ka from someone and now you're choosing to um, find your uh, purpose ngayon na solo ka na, mag-isa ka. And these changes, these changes in your life, parang tumulak talaga sa'yo na iwan ang isang bagay and move on to something else. Siguro ngayon malabo o nakakatakot kasi nga these changes really is something na parang talagang ang hirap harapin kasi ang daming um, hindi sigurado kasi nga uh, you're in this transition. Pero kung talaga daw may tiwala ka kay divine power, um, nothing will go wrong in your life, okay? The Eight of Cups being clarified by the Three of Swords. Yes, this is really heartbreaking for you, Libra. Um, siguro meron kang, like I said kanina, merong taong dumurog sa puso mo o endeavor, pagkakataon na parang you feel so crushed and talagang hopeless and helpless na parang meron kang inasikaso na hindi natupad o meron kang ginawa na you feel deserve mo pero sa iba binigay, parang feeling mo akin yun eh, pero parang pinagkait sa'yo, ganyan. So, ito yung mga moments in your life now talagang bagsak na bagsak ka, so heartbroken, and you feel like ang daming disappointments, parang someone let you down, ganyan. So, kaya ngayon, um, parang you're, you're You're prioritizing yourself and you're moving yourself away from this energy, away from this family or from this endeavor na parang kailangan ko munang lumayo, kailangan kong umalis, baguhin ang lahat para maka, ma-rebuild ko yung sarili ko at uh, maka, madali ka mag-heal sa isang bagay. So ngayon na pagkakataon, in your part, Libra, to really choose yourself, uh, ihiwalay mo muna ang sarili mo sa mga bagay na to para mas madali ka maghilom at maharap mo yung dapat mong maharap. Okay? In the area of what you want at this time, you have the Seven of Cups. Ngayon, nag-iisip ka ng mga options, mga bagong pintong gusto mong pasukin. Because itong changes sa life mo with the Tower, ito'y talagang nag-push sa'yo eh, na buksan ang iyong isip at mata na itong kinakaharap ko ngayon ay hindi lang ito yung opportunity na para sa akin. Parang bigla ka daw magigising sa realidad na, ah, okay, baka time na talaga for me to check other things or to try other things na hindi ko pa kinoconsider before na pwede kong gawin o pwede kong simulan. And spirit guides are telling you, now is the best way for you to check other things and to try more things. And wag mo daw ilimitahan ang sarili mo sa pagsubok na yan. Wag mo daw limitahan ng options mo. Um, <coughs> try as many as you can para malaman mo kung ano yung swak na swak para sa'yo. Um, this exploration I'm feeling is like you soul searching. Or parang kinikilala mo rin yung sarili mo this time na para marirealize mo, ah, hindi ko akalain na kaya ko pala yun. Ah, hindi ko, akala, hindi ko akalain na mararating ko pala yung part na to ng buhay ko and I, I, I have no choice but to try things that are risky or things na parang bagong-bago sa'yo na takot na takot kang simulan dati o hindi mo akalain na gagawin mo. Ngayon parang you are being put to the edge of your life na parang I have no choice but to try other things. And this time, I'm hearing na there will be a positive outcome coming from this, okay? The Seven of Cups being clarified by the Ace of Pentacles. Yes, ngayon, naghahanap ka talaga ng isang matinding option, matinding paraan, matinding way para kumamal o magkaroon ng bagong simula when it comes to kaching-kaching, your monetary um, aspect sa buhay mo ngayon. Um, mara- malaki sa iyong part ang paghahanap ng diskarte talaga. Pagbubukas ng isip mo sa mga posibilidad ng mga bagong bagay na pagkakakitaan mo. I'm hearing talaga ngayon bukas ka for a certain job na dati hindi mo kinoconsider. Ngayon parang sige, try ko kaya doon, baka opening doon, baka pwede ako doon. O kaya yung mga negosyo o diskarte sideline na parang why not itry ko kaya mag-ukay-ukay o kaya magbenta ng uh, kakanin o kaya barbecue sa labas. Baka malaki ang kita doon, baka ito magamit ko for me for a brand new start, ganyan. So ngayon dami mong iniisip na mga iba't ibang options, iba't ibang ways, pero ngayon timbangin mo daw mabuti kung ano yung mapapakinabangan mo at ano yung para sa'yo na magbibigay sa'yo ng valuable, valuable earnings for your life moving forward, okay?
In the area of what you need, daw kailangan mo, Libra, temperance, pasensya, tiyaga, um, uh, daanan mo daw yung proseso na hindi mo siya na-shortcut at hindi ka naiinip. Make sure na habaan mo talaga this time. Habaang, habaang, habaang pasensya. Because dito ka sa parte ng pagbabago with the changes here. Talagang mahirap ito. Marami kang gugugulin dito na oras. I'm hearing someone parang trial, uh, trial error and error. Subok ulit, then error, and gagawin mo ulit. Ngayon parang mas nakikilala mo yung kakayanan mo, yung katatagan ng loob mo. Tignan mo si uh, Archangel Michael here. Sinasalin niya yung elemento from one cup to the other at talagang mabusisi niya itong ginagawa. Minimake sure niya na yung pagkasalin niya at pag-mix and match niya ng mga bagay-bagay ay dadandahanin niya at magkakaroon siya ng gentle approach sa bagay na ito para pag na-mix niya na maayos, makukuha niya yung magandang resulta. At ganun ka rin dapat, Libra. Try to um, put all of your effort and time and patience sa paggawa, paglilok at pagbuo ng isang bagay. Nangangailangan din to ng malawak mong pag-iisip na hindi lahat ng bagay makukuha ng instant o kailangan pag ginawa mo ngayon, bukas andyan na yung result. Hindi eh. Ito yung pagkakataon para sa iyo na magkaroon ka ng malawak na pangunawa na ang mga bagay-bagay, especially sa pagbabago, kailangan ito ay dumadaan, uh, ginagawa ang lahat, and then matyaga mong hihintayin ang resulta. Minsan yung mga plano mo, hindi rin yan magaganap, di ba? So ngayon parang binibigyan ka ni God ng malaking-malaking pagkakataon to really um, face the reality of your life at this time. Do your best, do your best effort, and let God do something better for you na parang ito yung magiging bunga ng pinaghirapan mo ngayon. Ang isipin mo, trabaho, effort, time, uh, do your best, uh, lahat ng pinag-aralan mo, all of your experiences, gamitin mo yun sa endeavor na to, and you will see at the end of this, you will get a beautiful, beautiful outcome, okay? The Temperance cards being clarified by the Devil card. Ooh! I'm hearing dito na umiwas ka rin daw sa mga bagay na uh, nagpapahila sa iyo pababa para ma-accomplish mo ang bagay na ito. Because dahil sa inip, dahil sa kawalan ng pasensya, dahil sa takot din, at saka sa alinlangan na baka tama ba itong ginagawa ko? Parang um, I'm doing everything pero hindi ko nakukuha yung resulta, hindi ko nakikita yung development. Dahil dyan baka mainip ka o mapunta ka sa ibang detours, ibang temptasyon. Baka matempt ka to do other things, uh, mag-gimmick-gimmick o hayahay, procrastination, o kaya bukas uh, hindi ka na, hindi mo na ibibigay yung best effort mo kasi naiinip ka o na feeling mo walang nangyayari. So ngayon, sinasabi ng spirit guides mo na alisin ang duda, alisin ang procrastination, alisin ang, ang inconsistencies. Dapat kung ngayong araw itong effort mo, dapat bukas ganoon din ang effort. Huwag mo daw tigilan to, huwag mo sukuan, at huwag ka magpapadala sa negative thinking mo. Uh, sometimes yun din ang humihila sa'yo pababa eh, yung sarili mo din, Libra eh, yung parang um, uh, uh, um, feeling mo walang nangyayari o nag-fail ka na naman, kaya susukuan mo na. So make sure this time around, continue, fight, be consistent, and get what you want because these people or this um, negative thinking will really test you. At ito ang magbibigay sa'yo ng much, much uh, needed time and tiwala sa sarili na kakayanin mo, magagawa mo to, makukuha mo to.
Um, I'm, I have a question for you, Libra. Gaano ba kahalaga sa'yo itong ginagawa mo? Gaano ba kahalaga sa'yo itong bagay na gusto mong gawin? Kaya ngayon, sa pagpasok ng pagbabago, sinasabi sa'yo yung spirit guides mo na, go with the flow. Don't force things. May realize mo na kung ano yung hindi para sa'yo, unti-unting mawawala yan. Unti-unting kumakalas sa buhay mo. Kaya ngayon, kaya kailangan talaga tiwala sa sarili. Huwag kang papakadena sa negative thinking because that is the energy that you need right now, is to trust yourself, trust the path, and iwasan yung mga tao na dapat iwasan. And ngayon pa lang alam mo kung sino yung mga taong yan, okay? In the area of what's affecting your current energy of the Hierophant, someone in your life, probably a mentor, teacher, your parents, someone with authority, yung mga taong pinapahalaga mo yung opinion nila. And I'm hearing someone gave you a very profound advice. So parang lumapit sa'yo, pwedeng supervisor din ito, o teacher, or boss, so parang, uy, Libra, ganto, ganyan, anong nangyari? Pasensya ka na. Um, may kailangan kasing ganto, may kailangan ganyan. I'm sorry, ito yung sitwasyon. And then ikaw parang, ah, okay, I have to leave. Parang hindi na ako pwede dito, parang hindi na ako magkakasya dito. And parang merong blessing sa'yo because Hierophant is also a card of blessing. May basbas itong pag-alis na ito. May basbas itong uh, heart, from a heartache na naging rason kung bakit aalis ka. Uh, this is like you um, being anchored to a different direction kasi may basbas ang journey mo na ito. I'm hearing for someone na parang you're in the search of true knowledge. Parang ngayon, parang aalis ka because you want to level up your skills. Gusto mong magbago yung buhay mo on a certain level na parang hindi ka nagkakasya sa traditional na paraan ng isang endeavor sa isang trabaho o negosyo na parang feeling mo sakal na sakal ka doon, na parang kailangan ganto, kailangan ganto ang kilos, kailangan ganyan ang ugali, kailangan ganto ang sasabihin, na parang feeling mo nasasakal ka because you're being boxed in a certain way, on a certain endeavor, na parang feeling mo hindi ako ganto eh. Parang feeling mo you want to be free, you want to um, leave something because feeling mo uh, hindi ka na maligaya o uh, kinokontrol ka ganyan. So ngayon, you're walking away and changing and healing yourself from what happened. The Hierophant is being clarified by the Seven of Swords. Yes, ngayon parang feeling mo you are being boxed. Feeling mo uh, ngayon parang I need to take the control back to myself. Ayoko nang tinuturuan ako, ayoko na nang kinokontrol ako, ayoko na parang mouthpiece lang ako na parang kung anong gusto nyo, yun lang gagawin ko. Ngayon, I have to take back the authority in myself, in my life. At ngayon, yung bawat plano mo, hindi mo na kinokonsulta sa ibang tao. Parang ikaw, you want to really do yourself, do things on your own. And marami pa rin tao sa paligid mo na pinapahalagahan mo ang plano nila o payo nila. Halimbawa, yung magulang mo, mga kapatid mo, mga anak mo. Pero this time around, sa huli, ikaw pa rin ang magde-decide. Ikaw pa rin ang gagawa ng hakbang. Makikinig ka, yes, um, you will get advices left and right. Pero sa huli, ikaw ang magtitimbang at ikaw pa rin ang mamimili ng tamang solusyon o tamang desisyon. And I'm hearing talaga ito, walang papi-, wala kang Wala kang puwang para magpapigil sa kanila. And you choose to walk away and find new places because talagang sobrang na yung heartache na nararamdaman mo. Ano? Especially in the near future, I'm hearing you're gonna get healed. May paggaling. Meron parang makakalimutan mo na o maghihilom na yung sugat from a past experience. Makakaabot ka sa status ng buhay mo, Libra, na parang, ah, okay, now I understand. Um, ngayon, protektado ko na ang puso ko. Ilalaan ko na lang ang heart ko, ang effort ko, ang pag-ibig ko from someone and something sa buhay ko na kapaki-pakinabang, na hindi ako malulugi, na hindi ako iiwanan mag-isa, na hindi ako gagamitin, na hindi ako imamanipulate. Now, parang wiser Libra ka na in the near future. Uh, alagang-alaga mo na yung puso mo. Hindi mo na to ibibigay basta-basta for someone or something or an endeavor na sa huli ikaw lang din na masasaktan. Hindi naman dahil sa sobrang guard, but you are wiser now. Um, you know now how to protect yourself. You're not just giving your all. Ngayon, parang meron ka na ititira sa sarili mo to protect you and also to um, parang alam mo muna, isipin mo muna kung dapat ba to sa akin? Kasi kung hindi, hindi ko sasayangin ang oras ko dito. That's what I'm hearing. So very, very self-aware ka this time. The Queen of Cups being clarified by the Six of Pentacles. <laughs> Yes, tamang-tama yung sinabi ko. Because Six of Pentacles is like reciprocation. Kung ano yung binigay mo, dapat ina-expect mong babalik din. Kung ano yung effort na binigay mo, dapat yun din yung same effort na ibibigay nila sa'yo. Yung importansyang binigay mo sa isang bagay, dapat yun din ang balik sa'yo. So ngayon, in the near future, I'm hearing na talaga namang ikaw, um, you want to make sure na yung ilalaan mong love sa isang bagay, ibabalik din sa'yo. Yung importansya, importante sa'yo yan. And uh, you're not gonna work on something na hindi valuable, na hindi ka, wala ka mahihita, ganyan. So ngayon, ang ganda-ganda ng near future mo, I'm hearing na um, you deserve what you're working hard for. And the love that you seek is something na talagang ma-attract mo. Okay, Libra? In the area of your challenge this week, Libra, you have the Three of uh, Cups. I'm hearing you are um, surrounded by fake people. Very, very profound, Libra. For a certain Libra ito ha. Parang meron sa paligid mo na nakikiselebrate pero hindi sila totoo. Yeah. They're just there, hindi para maki, uh, makibagay o makibonding, pero para mag-fishing. Alam mo yun, namimingwit sila ng information from you na parang, ah, okay, ito pala pinagdadaanan ng Libra. Tapos ito-chismis, ito-chismis ka nila sa iba. So, ngayon parang ang daming drama or conflict with other people kasi akala mo totoo sila sa'yo. And then ikaw naman, kwento ka ng kwento tungkol sa buhay mo. Ay, ganito kasi ako, ganito o ganyan. Kaya ayun, na-chismis ka na sa iba, ikaw ang pinupulutan nila kapag nakatalikod ka. So this time around, I'm hearing, protect yourself, protect your privacy, the information that you tell other people, and also yung mga kabanding mo. Make sure na totoo yan, totoo sila sa'yo at talagang authentically love ka nila at uh, real sila as friends. Ano? That's what I'm hearing for a certain Libra. But for others, for other Libras, I'm hearing, uh, learn to celebrate naman daw. Hindi puro trabaho, hindi puro gawa. Especially sa pagbabago na ito, um, I'm hearing talaga pagod na pagod ka with all of these changes. Parang Hirap na hirap ka mag-adjust. So make sure this time around, learn to um, have some entertainment. Manood ka ng sine, manood ka ng T V, manood ka ng YouTube, mag-Netflix ka, kumain kayo sa labas. Maraming iba't ibang paraan, Libra, na hindi mo kailangan gumastos na malaki. Pwede rin nga maupo ka lang sa labas ng bahay and makipagkwentuhan ka lang with your close friends and family and enjoy the moment. Ang ngayon daw, ang pagkakataon for you to really live your life. Huwag puro negosyo, trabaho, o pangarap. Ngayon, magkaroon ka daw ng time to allot yourself to relax and enjoy, okay? Libra, the Three of Cups being clarified by the Queen of Wands. Yes, you're parang this time around, parang bigyan mo rin daw ng self-love ang sarili mo. Enjoy the company of yourself with other people. Um, magpaganda ka, magparty ka, mag, mag-shopping ka kung yun ang nagpapaligaya sa'yo, kumain kayo sa labas, magluto ka. Yun talagang magpupuno ng pag-ibig at ng energy for you. Kasi parang kailangan, kailangan mo daw ngayon this time yung self-love, self-care, um, palakasin mo yung confidence mo. So, kung ang nangangailangan niyan ay pagbibigay sa'yo ng reward sa sarili mo at self-love, self-care sa sarili mo, go, because that will bring up the confidence and trust, especially sa gitna ng mga pagbabago sa life mo. So ngayon, unahin ang sarili, maging masaya lagi, uh, enjoy, kum- kumanta ka kung gusto mo kumanta, sumayaw ka kung gusto mo sumayaw, because those are ways for you to really enjoy and love yourself more, okay? In the area of your fortune, ito maganda, Libra, you have the High Priestess. High Priestess is telling you, ngayon, bibigyan ka ng maraming signs, synchronicities ng iyong spirit guides. Mas mabilis at ma, parang gahibla lang yung pagitan mo from your spiritual realm. Ngayon, mas madali mo makikita yung mga signs, yung mga parang kutob mo, yung tawag sa'yo yan ng spirit guides mo. And you will get the intuitive downloads of messages from them na parang, okay, ito ang sitwasyon ko, ano magiging desisyon ko? God, give me some signs, give me some messages. Ano po ba ang gusto niyong gawin ko moving forward? And then, bam, bigla may makikita ka na sign. O kaya, bigla-bigla merong tawag sa damdamin mo na, hindi eh, ito ang sitwasyon, ito ang gusto kong gawin eh. Kahit maraming nagne-negate, maraming nagsasabi sa'yo, wag yan, wag yan. Pero sa kutob-kutob mo, sa loob-loob mo, ito yung gusto kong gawin eh. Hindi mo alam kung bakit, pero yun talagang gusto mong simulan o gusto mong aksyon. That is your spirit guides talking to you. Parang ngayon, I'm hearing secrets will be unfolded sa buhay mo this time. Pero ka malalaman na valuable information, some truth, that's what I'm hearing, may mga katotohanan that will help you moving forward. So this time around, yakapin mo yan because those are valuable truths and valuable information na mga gamit mo moving forward. The High Priestess being clarified by the Five of Wands. So sinasabi talaga dito na sa isang competition daw, mananalo ka because you gotta trust yourself. Parang meron kang gagawin na parang taliwas sa inaasahan mo gagawin mo, pero yun pala makakatulong sa'yo para manalo ka sa argumento na ito, manalo ka sa contest na ito. Meron kayong pinag-aawayan o pinagkatalunan o pinag-competitionan uh, na isang bagay with the Five of Wands, and you're gonna win this and you're gonna come up on top. So make sure trust your intuition sa mga atake mo at strategy mo sa isang laban o sa isang uh, pinagpaplanuhan mong gawin na maraming kontra o maraming kailangan mong uh, pakisamahan sa isang trabaho o negosyo. And I'm hearing that you will be coming out on top of this at malakas yung intuition mo at you will do the right thing. Okay, Libra? Congratulations. In the area of your, of your divine advice, sabi sa'yo, Libra, ng iyong spirit guides, sa paghihintay mo ng mga bagay na gusto mong gawin, make sure na you appreciate yung mga bagay na meron ka. Because this card is like card of disappointment, hindi ka na masaya, mayroon kang hinahanap na nawawala sa buhay mo, something that is missing na kapag nakuha mo yon, pag nag-grab mo na tong ipagkakaloob sa'yo ni God, parang okay, I'm fulfilled, I'm happy, okay na ako, maligaya na ako. Pero sa, sa card kasi na ito, sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na, ito yung pagkakataon para yakapin yung mga bagay na meron ka. Yung mga binibigay sa'yo na maliliit o mga bagay na feeling mo, hindi naman to kailangan ko eh. Pero yan ang pinagka-, pinagkaloob sa'yo ni God. Sinasabi ng spirit guides na be appreciative of what you have this time bago mo makuha yung talagang malaking bagay na kaloob sa'yo ni God. This is a time for, to be grateful, to be loving, to be thankful and grateful and appreciative. I know inulit ko yung sinabi ko. <laughs> Parang dalawang beses ko inulit yung grateful and appreciative because maybe that's your spirit guides telling you those two exact things. Uy, magpasalamat ka. Uy, maging grateful ka. So that kapag binigay sa'yo ni God yung bigger things, ay talaga naman matuwa siya sa'yo. Because God loves people who are appreciative and thankful. Especially kapag hindi pa niya pinagkakaloob sa'yo yung bagay na hinihiling at nilalasal mo. Kasi magiging frustrated ka and then parang kukwestiyonin mo si God. Paano ba yan, God? Hindi naman po ito yung binibigay ko. Bakit ito po yung binigay niyo sa akin? So magkaroon ka daw ng kalinawan ng isip na ibinigay sa'yo to because makatulong sa'yo to sa panahon ngayon. At yung bigger things, ipagkakaloob niya yun at the right time. At kaya maging appreciative ka daw at gentle and uh, grateful because ma-attract mo, ma-magnetize mo yung mga bigger things in your life. So ngayon, be grateful daw. I know you're undergoing something changes, pero um, ito ang panahon para maging grateful ka, para mas ma-appreciate mo pa rin yung life kahit marami nagbabago. Ano? The Four of Cups being clarified by the Eight of Pentacles. Yes, work on your appreciation. Marami ka pa ring bagay na meron ka na five years ago, dinasal mo lang, pero ngayon hindi mo nakikita na meron ka now. That is God's proof na may binibigay siya, siya sa'yo mula sa iyong mga dasal na hindi mo lang na-appreciate because you're so focused on bigger goals, on bigger things. Kaya ngayon, take your time, Libra, to look around your life, around your family, around your home, kung saan, nasan ka man ngayon. Yung hawak mong cellphone, baka five years ago, dinasal mo lang yan, pero bam, ngayon nasa kamay mo na. So, manifestation yan at pruweba na binibigay sa iyo ni God yung mga prayers mo. Kaya huwag ka mag-alala, huwag ka mangamba dahil yung mga hinihiling mo ngayon ay ipagkakaloob din yan ni God at the right time. Okay?
Ang yung outcome na napakaganda, pag-usapan natin later. But first, let's have additional messages from the divine. Unang-una, ito yung mga fortune cards na additional messages. You have Bull. Do not back down from opposition. Show strength and fortitude. Like I've said, huwag kang hihinto, huwag kang susuko, laban lang, okay? Another message, you have archway, new opportunities, possibilities, and paths opening up. Congratulations. May bagong parating daw sa buhay mo ng mga oportunidad. Kaya yakapin mo lang daw yan. Inkpot, problems to be resolved. So may mga bagay ka daw na kailangang solusyonan sa mga sa buhay mo ngayon, uh, Libra. Another message, Owl. Good advice from a wise person, especially here with the Hierophant. Meron daw magbibigay sa'yo ng magandang uh, payo. Pwedeng ako rin yun. I don't know. Pero ngayon, asahan mo daw ang mga payo from someone valuable in your life na magagamit mo yung mga payo na yon. Another message, forest. Muddled, unclear thinking. Especially yung daming mga gustong gawin with the Seven of Cups, mga pagbabago kasi. Kaya parang ngayon gulong-gulo ka na kung anong aatakihin mo at ano ang best option moving forward. Ano? Another message, you have flowers, happiness. So asahan mo daw ang kaligayahan din out of everything na mangyayari ngayon. You have egg, success assured with good plans and hard work. So sigurado daw ang success. Sabi ko sa iyo kanina, sigurado daw ang success. Make sure lang daw na pagsumikapan at tuloy-tuloy lang, huwag susuko kasi may maganda daw na outcome coming from this. Another message, stork. News of a birth or a new business opportunity. Wow! Meron daw ipapanganak na bagong business o bagong oportunidad para sa'yo. So grab it, grab it, grab it. Another message, you have flag. Do not be tempted to lower your standards. Oh, pasok din yan dito sa devil. Huwag ka daw matempt na babaan ang standard mo at bigla ka nang pumunta sa ibang bagay porque nahirapan ka sa, dito sa bagay na ito. So make sure, fight, continue with your dreams. Last message, you have spear. Heartache over what you no longer have. Ngayon, time na talaga to move on from something na hindi na para sa'yo. Probably ito yung changes na dapat mangyari sa buhay mo this time. Ito ang area na kailangan mo pag-focusan this week, Libra. You have failure. I understand that a mistake is only an opportunity to learn. So may mga pagbabago siguro. Ito siguro yung pagbagsak o disappointment and failure in your life na kailangan mo talagang daanan. But this is not a moment to, to break down and lose hope. Ang mga failures ay lesson at gamitin mo yan moving forward, okay? Ang yung outcome na napakaganda, you have the Ten of Wands, end of a hardship. Sa pagbabago nangyayari sa life mo ngayon, asahan mo, matatapos na ito. Daanan mo daw ang proseso because the end is near and you will, from here on, magiging maayos na ang lahat. Unti-unti mo mararamdaman yung paggaan, yung pag-asenso, yung pagbilis ng mga bagay coming from this struggle. Mabilis na to. Kaya daanan mo, huwag ka daw hihinto, Libra. Huwag ka hihinto, diretso lang because malapit na ang end of the struggle, okay? A Ten of Wands being clarified by the Three of Cups. Yes, you're gonna celebrate it with your friends and family.
This end of a struggle, makakarinig ka ng good news. Parang, uy, Libra, pasok ka na, tanggap ka na. Uy, makakahinga ka na ng malalim because out of all the struggle and paghihintay, may celebration coming to you. Kaya, daanan ang dapat daanan, ang bagyo ng buhay, idiretso mo lang yan, and you will have the victory and celebration at the end. Congratulations, Libra. That is your May twelve to eighteen reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.